Kumusta mga ka-atletiko? Puno ng sorpresa ang final series sa P B A Philippine Cup sa pagitan ng San Miguel Beermen at Meralco Bolts. Kaya naman ilista natin ang ilang dahilan kung bakit dapat panoorin ng mga basketball fans ang serye na ito na nagbalik ng sigla sa P B A. Number one. Meralco Dream Run. Surprising ito para sa Meralco, lalo't kakaunti lang ang mag-aakala na makakaabot sila sa finals. Hindi naman dahil sa hindi kalakasan ng kanilang koponan, kaya nga lang ay nakatapat nila sa semis ang Ginebra na matagal na silang tinatalo sa mga playoff series. Dagdag pa dyan na sa nakalipas na apat na trips ng Meralco sa finals, ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakaabot sila sa dulo ng All-Filipino Tournament. Sa mga nakalipas kasi na season ay laging import-laden conference sila nakakapasok sa finals. Kaya naman pinatunayan ng Meralco na isa na sila sa dapat katakutan sa liga at kanila itong pinapatunayan sa serye kontra S M B. Lamang sila ngayon sa serye two to one na kung titingnan ay mahirap gawin sa San Miguel, lalo pat isa lang ang naging talo nila sa eliminations. At sa semis naman ay in-straight nila ang Rain or Shine Elasto Painters. Number two. Bardagulan Moments. Isa sa nawala sa P B A ay ang intensity sa laro, sa loob at sa labas man ng court. Pero ngayon, nagbabalik na ito ngayong final series. Nandyan ang pagka-thrown out ng isang fan dahil nagkaroon ito ng sagutan kay S M B guard Jericho Cruz. Well, hindi naman natin gusto na may mapatalsik sa venue. Pero aminin man natin o hindi, ang mga gantong storyline ang nagbibigay flavor sa serye. Dagdag pa dyan ang kiskisan sa court ni na Allein Maliksi at Jeron Teng. Sa Game three nga ay nagkaroon ng banggaan sa court ang dalawang player. Ayon kay Maliksi, dalawang beses na rin daw kasi siyang tinitira ni Teng. Una raw ay natamaan siya ng kamao ni Teng sa mata at pangalawa ay tinukuran daw siya ni Teng sa bandang leeg. Giit na Maliksi, maganda naman daw ang laban kaya hindi na dapat idaan sa dirty plays ang tensyon sa court. Hindi daw niya sinasadya. Paano mo hindi sinasadya? Pwede naman dito lang sa katawan o sa kamay. Sabi ko nung after naming ma-technical, wag na lang niya gawin. Sabi ko laro lang ng maayos. Hindi naman ako nakikipagtirahan o pisikalan. Kwento ni Maliksi sa naging banggaan nila ni Teng. Ayon naman kay Teng, wala siyang maalala na nasaktan niya intentionally si Maliksi. Ngunit nainis din daw siya dahil siniko rin umano siya ni Maliksi kahit dead ball na. Well, ayaw naman natin ng sakitan sa court. Pero ang mga ganitong moments ang nagpapakita na talagang seryoso ang mga player na makuha ang championship. Number three, exciting na mga laro. Kung titignan namin ang ilang komento ng mga fans sa aming videos tungkol sa P B A, isa lang naman ang gusto nila, ang bumalik ang competitiveness sa liga. Hindi yung bawat laro alam mo na kung sino ang mananalo. Yan ang binibigay sa atin ng Meralco at San Miguel sa final series ngayon. Matagal na nating napapanood si Junemar Fajardo na mag-dominate.
Sa paint. Pero ngayon ay bigla siyang nakahanap ng katapat kina Brandon Bates at Raymond Almazan. Nandyan din ang mga clutch moments na sa huling minuto na ng laro talagang malalaman kung sino ang mananalo. Tulad ng cold-blooded three-pointer ni Marcio Lassiter sa Game two at clutch three din ni Chris Newsome sa Game three. Ang ganitong klase ng serye ang inaabangan ng mga fans. Back and forth. Walang gustong magpatalo hanggat hindi naririnig ang final buzzer. May mga nagsasabi pa nga na tila mas maganda raw ang finals ng P B A kaysa sa N B A, na kung papanoorin ay may basihan naman talaga. Kaya naman kudos sa Meralco at S M B. Salamat sa pagbibigay sigla muli sa P B A. Naway magtuloy-tuloy ito para tuluyang bumalik ang interes ng mga fans sa liga.